Kasamahan, bawiin natin ang ating. Damhin niyo ang sarili niyong kalayaan. Ang sedulang ito sumisimbolo na nasa ilalim tayo ng mga ibang lahi. Mga kapatid, mabuhay ang mga Pilipino!
Mabuhay! Mabuhay ang mga Pilipino!
Bula! Huwag niyong pakinggan ang matatamis na salita ng mga Amerikano.
Buhay ang dugong Pilipino!
Hindi. Ako ang mamumuno sa gilera. At kung hindi ako, sino? Kailangan protektahan ng bata at kababaihan laban sa mga Hapon.
Sa kabila ng mga ito, naisasabuhay pa rin ba hanggang ngayon ang pagka-Pilipino?
Nuestra patria Filipina.
Sa ikadalawampu't isang siglo, malaya na ang mga Pilipino. Nang walang inaalalang sundalong Kastila, Amerikano o Hapon, malaya na tayong maglakbay, mag-aral at kumilala ng mga bagong kaisipan na maaari nating gamitin sa sarili nating pamumuhay. Nakatutuwa dahil ang mga Pilipino ay tuluyang naging ibong malaya sa kanyang lupang sinilangan. Kalayaan na nagbigay sa atin ng pagkakataong makipaghalubilo at makipag-ugnayan. Naging paborito natin itong kalayaan sapagkat dahil dito, gamit ang ating sariling wika, ay naging malaya na tayong makapagbahagi ng ating kaalaman, talento, at kaisipan. Subalit, bakit parang mas nangingibabaw na ang wikang banyaga kaysa sa ating wikang pambansa?
Sa paaralan, malalim ang paggamit ng ibang wika lalo na sa karamihan ng ating mga asignatura. Kaya hirap ang ibang mag-aral na makipagsabayan dahil mas maalam sila sa wikang pambansa. Sa trabaho, inaasahan na dapat magaling ka sa paggamit ng banyagang wika sapagkat kung hindi, sa panayam pa lamang ay wala ka na. Naging pamantayan na ang wikang banyaga na kahit na sa simpleng pagpapaliwanag, iba ang ningning ng mata ng madla kapag ikaw ay nagsalita sa ibang wika. Titingalain at papalakpakan ka kahit di ka pa gaanong naiintindihan pa. Mas tinatangkilik na ang wika at kultura ng ibang nasyonalidad dahil ito raw ay uso at makabago. Malayo na kasi raw ang narating nito kaysa sa wikang Filipino. Binibigyang pansin ang mga wikang ito kasi para sa kanila, uunlad tayo sa paggamit nito.
Tinututulan ngayon ng ilang grupo at mismong mga propesor ang pagtanggal sa Filipino bilang bahagi ng General Education o G E subject sa kolehiyo. Isang kautusan ng C H E D o ng Commission on Higher Education, hindi na obligado ang mga kolehiyo na ituro ang Filipino simula sa twenty sixteen.
Binalak pa nga na tanggalin ang asignaturang Filipino at itigil ang pag-aaral nito sa kolehiyo. Nakamtan natin ang kalayaang mayroon tayo ngayon dahil sa wikang pambansa natin. Huwag natin sayangin ang mga dugo at hirap ng mga tao noon na ipinaglaban ang mga bagay na nararanasan natin ngayon.
Y es por eso que el anglosajón con filtración la subyuga, patria mía en prisión, sacúdete del traidor. Ang bayan kong Pilipinas, lupain ng ginto't bulaklak, pag-ibig ka sa kanyang palad, nag-alay ng
Paano na ang aking pagkakakilanlan? Sino ba ang pasimuno? Bakit bumababa ang pagpapahalaga sa wikang Filipino? Sino na ako kung ang boses ko ay iba na ang tunog at tono?
bayan ko, binihag ka, nasadlak sa dusa.
Kung wala ang ating wika, wala ang mga Pilipino.
Pulungin mo at umiiyak.
Tayong mga Pilipino, magsama-sama tayo, magkaisa tayo na mas pagyamanin pa ang wikang pambansa natin. Dahil ito ay sumasalamin sa ating kultura at tradisyon. Buhayin at mas paunlarin pa natin ang sariling wika natin sa mga pagdiriwang, patimpalak, kasiyahan at problemang kinakaharap ay dapat na mas nangingibabaw ang wikang Filipino. Ito ang mag-uugnay sa atin sa bawat Pilipinong nasaan mang sulok ng Pilipinas at saan mang dako ng mundo. Marami pa tayong malalaman at magagawa gamit ang wikang Filipino. Mayaman ang ating wika. Ito ay natatangi at ito dapat ay marapat na ipagmalaki dahil ang wikang Filipino ay para sa Pilipino.
Pilipinas kong mahal, ang puso ko at buhay man.